Bukta't umibig si Dawang Pilaw, Suksyon Pilaw. Alam si Luna, gumawa ni Lina, batiklaw Pering, gumawa ni Aprilaw, ni San Joseph, papunong pa rin niya, kalama si Lina. Minamalang mga kalikipsta ay isang unilang na umiambit sa kamatayang pagbabalaw ng Kristo. Diyan sa konfirmasyon, binawag ka niyo ang silyo sa Espiritu o hihangin sa haluwas ng buhay ng Kristo. Karoon ang sigmahan ng talagang kanilang yung isip mga magsasangyaw. Ilabilaan ko sa matamataan at karoon ako ng na rin sa pagpapuho sa mga saan sa punya. Bito ang pangalos sa Diyos na mahal na magkagalaw ng satanan na buhay sa langit o sa yuta. Bito ang pagkakot ng Isi Kristo ay ang pinagkala na ginoo at ang dinuon na ito, sila sa Espiritu Santo, yan ada ni Maria ng Virgen, isapit tinalisang sa Santos, o karoon na kalikipon sa sa pahan. <tutukin> ito, sa Espiritu Santo, Santos, o sa tayo sa mga sa mga Santos, sa sa sala, sa pagkabalo, so sa lawa, sa sa Mau kini ang pagtuo, mau kini ang simbahan, Kung kasi nagpuhulong sa pagpadayari, hindi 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 ni Cristo ang ating ang ating isang isa sa mga na nagasipulo sa lalagumma sa Diyos, na hindi ipakita, um. pinakamay Cristo. Hindi sila sa mga nagsasang sa Diyos, sa kanapang ni Senyor Santo at ang patuloy, o ni Santo Nino ang sigurang ko, o sa isang tatagiyahan ko,

tiningahan ni mga ayon ang ilalim ni Kristo ang Panginoon. Dawatan ang puso ni Kristo, tibaan sa pagkaluwasan sa sabong kalikutan, hinahawag na hindi, mahimong giyang kalitin o dihan sa inyong pagpangalagad at ipanalipod kalitin o dihan sa kamisinahan sa Diyo ang Panginoon. You sure? Enough.